Ibinulgar ng Bucor ang diskarte ng mga PDL para makapagpuslit ng iligal na droga sa bilibid. Tinatago nila ito sa kondom at maging ang kalapating walang malay, ginawa na ring drug career. Humarap din sa Senate hearing ang pumugang na si Michael Cataroha. May ulat si Daniel Manalastas. Humarap muli sa pagdinig ng Senado si Michael Cataroha ang inmate sa Bilibid na pumuga kamakailan at paglalahad niya. Michael, nakapon na ka ba nung sa, sa panahong yun na medyo lumuwag-luwag nga? Nabawasan yung bantay? Na... Oo, oh, po nung ano, no, no, after pakasok po no, July, Wala akong email, wala akong email. Uh, wala akong babarkay na okay. Wala akong email. Lang. sa loob lang. po, wala akong email. Nagpakumbaba si Kataroha sa harap ng mga senador at kawani ng Bucor at humingi ng sorry. Kami kung hala o kala na Bucor na nagamit mo nilawa ginawa o ano-oan, ha, ah, na po kayo. Mihingi ka ng paumanhin. Opo, hala mo na mga Bucor na nagamay, talaga mga ako ha o, hila na naibiyahe po kakaplayan. Kaya sige-sige Sputnik. Opo ay hala mak ko ay makmakawit niya o kanilawa o alooan. na uh, Nausap ka na ba uli ng mga kagang mo? Kung galit ba po. sila sa'yo? Hindi ko. Ah, hindi nalaway po sila. Hindi eh. sila nalaway. Lahat sila nadawit, nagaway? Ano pa hindi ko, ko la, po, po lahat ng maximum. Pero wala pang kumakausap sa'yo na sige-sige, Wala po. Nakabukod. Pero pinangako. Oh, sige, tuloy mo yung sinasabi. Kaya ko, ko, al colegiado, al Joel Capones, Boy mi sa inyo, mo yung katao Si Senator Robin Hood Padilla, tila hindi naman makapaniwala sa ilang kwento ni Kataroha kung paano siya nakatakas. Parang imposibleng mangyari yon dahil sa loob ng tatlong taong ko siya bilibid, di laging may keeper. So, sa maximum, wala pang keeper. Ganun ba, Michael? Nagulat ako, buhay ka pa. Kasi yung ginawa mo sa panahon namin, totoo yung sinabi mo, pag ganyan ang ginawa mo, pinirwisyo mo yung buong populasyon. Medyo madi ka. Payo ni Padilla, tanawin ni Cataroha na utang na loob ito sa Bucor. Lumabas naman sa pagdinig ang mga kakulangan at dapat gawing pagbabago sa loob. Samantala, ibinunyag e naman ni Bucor Chief Gregorio Katapang Jr. ang modus sa pagpuslit ng iligal na droga sa loob ng bilibid. Ang ginagawa po ngayon, kaya po humingi rin kami ng tulong sa inyo, yung kondom, pagpamanhin na po, uh, nilalagay po doon lang shabu. Yon Tapos nilalagay po yon sa, no? sa p... ng mga babae, eh, hindi naman po namin pwedeng kapkapan yung mga babae, Maka, makakasuhan naman po kami ng human Pero yun rights. po May nauli pa rin po, uh, kaya lang na Ayun nga po, ang pinaka-latest po, uh, Mr. Chair, eh, yung mga kalapati, yung mga bata o mga bisita nila, may dalang itlog, i-incubate doon. So after so many years, ma uh, so many months, mapipisa. Tapos palalakihin, tuturuan yung mga kalapati mag maglipad-lipad doon sa paikot. Pagdating naman ng mga bisita nila, ibibigay yung kalapati. Tapos matututo na yung kalapati bumalik doon sa kanilang mga pugad. Ayon pa kay Katapang, nasa 2 milyong pisong halaga ng ilegal na droga na ang kanilang nasabat sa kanyang panunungkulan. Patuloy ang pagsuyod sa buong compound at tinutukoy na ang mga nasa likod ng pagpasok ng mga kontrabando at pasimuno ng mga ilegal na gawain sa Bilibid. Daniel Manalastas, para sa bayan.